Kung ang isa sa inyong problema, hindi kayo nagkakaroon ng anak ng iyong husband, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong gawin. Isa sa turo ng Islam na magkakaroon ng anak ng mag-asawa ay palagian ang pagsabi ng Astagfirullah, Astagfirullah, Astagfirullah. Dahil sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa Suratun Nuh, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Humingi kayo ng kapatawaran sa inyong Panginoon dahil ang Allah ay mapagpatawad. At kayo ay gagawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ulan. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. At kayo ay gagawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala ng higit pa na kayamanan at mga anak. Ito ang gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gagawaran tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan at mga anak na hindi natin inaasahan.